Good morning guys! Ayan, dito nakatira ang kapatid ko.
Hello, Mama Tin pala ito.
Hihintayin natin maya-maya. Pupunta tayo sa isa kong ate sa kabilang barangay. Yan ang aking pamangkin, kausap si Christine, yung aking anak. Yung naiwan sa bahay. Guys, pupunta tayo ngayon sa kabilang barangay. Andun din po yung ate ko. Dadalawin natin ang aking nanay. Pero mamayang hapon, balik po ulit tayo dito. Malawak ang nasasakupan sa lugar na ito. Mayroon pong twenty-six barangays. At nandito po tayo ngayon sa bayan ng Wao, Lanao del Sur.
Oo. O sige. Libot sana sa emisyon yung mag... Ano mamaya? Ngayon na, kay aga pa. Mamaya.
Halo-halo ang tribo ng mga tao dito guys. May Christian, Muslim, Ilonggo, Ilocano, Tagalog at Bisaya. Lahat na yata mayroon. Kaya pag dito tayo nakatira, masasanay tayo sa iba't ibang lingwahe. Native language. Yan po guys yung lumang simbahan.
Sa Catholic.
Enjoy na enjoy yung tropa ko guys sa pamamasyal. Yung mga pamangkin ko yan. Maunlad po guys ang bayan ng Wao. Mayroon na pong college dito at may M S U High School din.
Paggabi na lang tagaron.
Yan, dyan po sa baba ang kanilang wet market. Ayan, papunta na po tayo guys sa susunod na barangay.
Ito ang palengke nila ginawin.
Wet market. Patapong dali ah, timing karon.
Merkules.
Ito po ay ang Kapigis Bridge. Papunta na po ito sa kabilang baryo na sakop na ng Cotabato. Nasa boundary po kasi yung lugar namin guys. Ayun, malapit na tayo sa bahay ng ate ko. Nakarating din tayo. Masayang naparito sa wakas. Dumaan lang po tayo guys sa bahay ng aking ate. Kasi dadalawin ko saglit ang aking nanay at tatay. Nung araw, nung ako'y bata, hindi pa ganito ang daanan namin. Pero ngayon, sementado na po ito ang project ng Farm to Market Road. May kalsada na po na maayos. Good job, Mister President ng two thousand sixteen. Andito na po tayo guys. Da, da, madalaw lang po kasi minsan lang kami mapa.
Bye-bye na, mother dear. Yan si Kuya, asawa ng kapatid ko. Tanghaling tapat po, sumugod kami rito.
Sinamahan kami.
Hindi kasi ako guys naka-attend ng libing ng nanay ko nung pandemic. Kasi hindi po tayo nakauwi.
Malakas ang hangin dito guys, oh, kahit mainit. Babalik lang po tayo saglit sa bahay ng ate ko guys. Tapos pumunta tayo sa lumang bahay namin.
Wala na po kasing tao dun kaya sobrang sukal na. Maglilinis po kami.
Guys, oh, tingnan niyo po. Maunlad na yung lugar dito kasi kahit papuntang farm ay sementado na po ang daan. Guys, malapit na tayo makarating.
Yung karating lang namin galing sa sementeryo. Medyo mainit pa.
Nauna pa kayo dito. Nauna pa kayo.
Yung kapatid ko.
Nanood sila ng photo album. Tuwang-tuwa sila. Ngayon po, punta naman tayo sa lumang bahay namin na di kalayuan dito. Diyan lang po yun sa tapat ng school. Dito lang po guys ang bahay namin sa tapat. Dito po tayo nag-elementary. Pero ngayon may high school na. Pasok tayo. Ayun, busy sa kakalinis ha.
Tiga, ano? Tiga Lapor.
Ayan. Guys, umuusok pa. Nagsiga kami. Ayan, medyo nilinis namin yung bakuran namin dito na ano, yung bahay ng nanay ko na matagal nang hindi natirhan. Ayan, sira-sira na.
Kahit simple lang po ang buhay, sarap balik-balikan ang alaala ng kabataan.
Tapos yung isa pang bodega niya. Ayan.
Katabi ng C R.
Ayan po. Ayan yung mga kapatid ko. Ayan, saka yung anak ko. Ako po kasi yung bunso. Kaya wala nang ano, medyo malinis na siya.
Ayun guys, oh, puro tambak ng lupa sa harap ng bahay namin. Nag-widening kasi dito nung two thousand sixteen. Hindi pa nalinis kasi wala namang nakatira. Tsaka yung bahay din namin sira-sira na. Pero promise po, pag nagkapera ako, ipapagawa natin to.
Ayan. Ayan. Doon, yan yung elementary school. Tapos doon naman po yung high school. Ayan. Ayan yung pag-ibig na yan.
Ayan. Yun yung gate. Sobrang sukal na guys. Namatay kasi yung nanay ko noong two thousand twenty-one. Pero hindi po siya dito nakatira ng tatlong taon sa bahay. Kasi mga two thousand nineteen pa siya dito umalis. Kasi kinupkop na siya ng kapatid ko na dito din nakatira sa barangay na ito. Kasi matanda na siya. eighty years old. Ang dami naming siga kasi nilinis namin yung kapit, yung mga paligid ng aming bahay. Sobrang gubat na guys.
Sari-saring puno ang mga nakatanim dito.
Yung puno ng bayabas. May malunggay pa. Tapos ayan.
Pupunta tayo dito sa likod bahay. Parang patani beans ito ah, yung gulay.
Ayan. Ayan.
Hindi pa siya namunga.
Ng mga puno ng niyog dito na tin tinanim ng kapatid ko. Ayan.
Inayos namin yung alambre na bakod para hindi pumasok dito sa looban namin yung kalabaw ng kapitbahay namin. Tama na yung tatlong patong na alambre. Ayun guys, so ang lalaki na ng mga punong kahoy dito sa bahay namin. Nagsiga lang tayo. Wala naman masyadong damo kasi buwan-buwan ito inisprayhan ng kapatid ko. Yung bodega din, ayan, sira-sira na rin. Kailangan ng ipagawa. Ayan, maghapon na tayo dito. Nawala na yung daanan dito sa harap ng bahay na tinatakpan nung pag-widening. Hindi naalis yung mga bato na nakatambak dito kasi wala nga pong tao. Ayan, babalik na ulit tayo sa bayan.
Ayan, uwi, pauwi na kami guys. Ayan, yun yung elementary school. Diyan po ako na elementary. Nung ako ay nandito. Ayan. Gastab Elementary School. Kanina to.
May checkpoint pa tayong nadadaanan guys. Kasi ito po yung National Highway papuntang Lanao and Cotabato. Naka twenty minutes na tayo ng biyahe. Nasa bayan na po ulit tayo.
Dito ang school ni ano, ng Tito Keo.
Ito, oh, section two.
Ni Boy, oh.
Kay kay.
Ayan guys, nandito na tayo sa Christian Village. Pabalik na tayo. Maraming salamat. Thank you. God bless.